Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening. Naku, maulan, mahangin, may bagyo po tayo ngayon. Ang pangalan po ng bagyo is Christine. Magandang pangalan. At eto po, magluluto ako ng biko para sa malamig na panahon. Ang sarap po niyan. Isawsaw, isawsaw ba sa kape daw? Sabi po niya, sinasawsaw po ba? Ipares sa kape po, lalo na malamig, maulan-ulan. At eto po, tingnan niyo po ang aking nilulutong biko. Ayan po, may sinaing na po ako na malagkit. Ang ginagamit po sa biko is malagkit na bigas. Yan. Sasabihin niyo po, pag bibili po kayo ng para pang biko, sabihin niyo doon sa bibilhan niyo is malagkit na bigas. At eto po, hinahalo-halo ko na, malapit ng maluto. Ito po ay nyog, gata, nyog. Tapos, ah, yon, nyog. Tapos isasalang, lalagyan ng sugar, brown sugar. Ito pong ginawa ko is one kilo and one fourth na, na malagkit. Tapos yung, yung nyog po is dalawang nyog. Tapos yung pong sugar is one kilo na sugar. Yan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ito po, maya-maya lang po ng konti is pwede na nating ilagay ang sinaing na malagkit. Ayan. Hello guys, ito na. Sinasandok ko na ang malagkit na sinaing. Yan, lalagay po dito. Ganyan lang po ang magbiko-biko. Sana. Yan. Tapos hahalo-haluin. Ay, mainit! Ganyan. Ayan. Wala nang apoy para hindi masunog. Ayan na guys, tapos ko na pong ilagay yung sinaing na bigas sa kumukulong, ano yun? Ah, yung ginawa ko po kanina, yung gata na nilagyan ng sugar. Ayan, luto na po. At mamaya-maya po, ilalagay ko sa lalagyan.
At eto na nga po yung aming finished biko. Ayan, yum, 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 yum. Salamat po sa panonood sa Biko Recipe. At sana po eh, lumabas na sa ating bansa ang bagyo na si Christine. Bye-bye!